Inom ka, inom.
Ay, sarap.
Ganito kasi talaga yan. Naglagay ako ng tubig. Tapos kumuha ako ng suka. Binuhos ko. Diba? Yan ang papaprank ko kay mami. Well, hindi niya talaga alam to, guys. So, ayun. I love you, mami. Pasensya na lang talaga. <laughs> It's a prank. <laughs> Ito may nauuso. Pag uminom ka ng tubig, dapat daw may tunog. Kasi para feel na feel mo yung lasa ng tubig na masarap. Nai-gets mo? Parang ganito, parang ganito, ganito. Ako muna.
Sige na nga.
Ako muna! Kasi dapat alam mo. Iinom ako, di ba? Ganun dapat. Ganun dapat yung reaction mo. Sige, ikaw naman, inom ka. Dapat feel na feel mo, ha? Onti lang, onti lang, me.
Ah! Sarap.
Hindi yung mukha mo.
Hindi ko kaya eh.
Ay, ganun na rin. Naiiyak ako.
Ikaw na lang.
Naiiyak. Teka lang, naiiyak ako. Sorry na po, guys. Pasensya na kasi si mami. <laughs> Okay, ulit, ulit. Ako. <laughs> Ano ba yun ang babaw na kasi? Pasensya na po, naiiyak talaga ako.
Ah, ah, oh.
<laughs> Okay, ulit. Unti lang kasi inumin mo. Huwag mo todo.
Iinom ko na nga eh.
Teka ako muna. Ulitin natin. Kasi naiyak ako eh. Okay, ulitin natin guys ha. <laughs> Okay, inumin ko to. Okay. Sarap. Ay, ikaw naman, may konti lang. Konti lang.
Sarap.
Ay, ba't parang asim na mukha? <laughs> Dapat sarap na sarap ka. Ah, isa pa, isa pa. Ay, ikaw ulit. Ulitin mo ulit. Hindi kasi feel eh. Konti lang.
Ah. Ah. Sarap. <laughs>
Ba't ganun yung mukha mo?
Okay naman eh.
Hindi dapat ganon. Dapat ganito. <laughs> Naiiyak ako.
Ayoko na.
<laughs> Okay, ganito. Ito ah. Inom ako. Ang sarap. Dapat ganon. Hindi umaasim yung mukha. Oh, ito, ito.
Bakit maasim ba?
Oo, umaasim. Tignan mo. Inom ka, inom.
Ang sarap.
Ba't may...
Nakatawa na nga.
Hindi.
Ayoko na! Ayoko na!
Ba't asim na mukha mo? Uminom na tayo.
Ayoko na! Da!
Umiiyak tuloy ako.
Ayoko na. Ayaw.
Isa pa. Ayusin mo kasi. Naiiyak na tuloy ako eh. Ayusin mo, naubos na tuloy tubig. Teka nga, kuha muna ako guys ha. Okay guys, dinagdagan ko lang tubig kasi naubos ni Mami. So, ito, ulitin ko ha. Ako, gayahin mo kasi ako. Okay. Ang sarap. Ganun dapat. Feel na feel. O, ikaw. Dandahan baka maano ka.
Ang sarap. <laughs>
Huwag mo asiman yung mukha mo.
Eh, magagawa ko eh. Yung mukha ko.
<laughs> Sabihin mo, ang sarap. Dapat ganun.
Eh, sinabi na nga eh.
Ay, ulitin mo.
Nakatawa na nga eh.
Ulitin mo, ulitin mo.
Kaya ewan. Ang sarap.
<laughs> Okay na, perfect na ni Mami pag-inom ng tubig na meron suka. <laughs> Kaya siya nangangasim, nilagyan ko ng suka. <laughs> Okay, thank you for watching guys. Na-prank ko si Mami. Hindi niya alam. <laughs>